Ito kami sa Simbahang Bato, yung old ruins ng Simbahang Bato. So, yan yung loob. Na-feature na to ni Jessica Soho. So, talagang tingnan niyo yung ano ay mga old nung unang panahon pa yan na mga bato na ginawa. Yan, nagiba ito kaya ayan na lang ang kanilang bubong ngayon. So, wala na siya talagang bubong ng bato ng old. Lumubog na kasi ito dati. Dito nung na-feature ni Jessica Soho noon, na sabi ay maraming images ang nakukuha, nakaka-capture ng camera. Hindi ordinaryong images. So, dito yun. So, for